Oh, magandang gabi sa lahat, mga kagimat.
Yan,
Dito ako ngayon sa bahay ni Tatay Carling. Mayroon na naman siya ipapakita sa akin na kakaibang nakuha niya doon sa bundok. Yan, mga kagimat. Yung kristal na maliit, no? Parang tubig, mga kagimat. At ito daw, bunga daw to ng ano, ng Buli.
Buli.
Ang buli tayo, no, namura og lubi nga na tunok-tunok.
Murag lubi Pero ang porma niya bunga gyud sa buli pero bato siya.
Pero bato, bato na siya, oh.
Oh, bato na siya, dili na siya Ingon nga.
Bato siya? Dukdukar gud tay. Dukdukar da sa isa mo.
Dukdoko na to.
Na kuan niya. Ah, kana pingki lang duha ka buok. Kanang
Dukdoko na to dire.
<laughs> Oh, bato siya.
Bato siya.
Liso sa buli daw ni, mga kagimat.
Kuan siya, bunga siya sa buli pero nahimo na siya nga bato.
Nahimo na siyang bato. No. Bilog mo siya, mga kagimat.
Ang grano niya mura man po siya kuan sa buli.
Katong isa sa murag gina sa tubig tay.
Oh, kani siya.
Murag tubig na, mga kagimat, oh. Ito bago na naman nakita sa tatay, mga kagimat, oh. Usa way posibleng gamit ani tay, mga ingani tay?
Ah, kani siya.
Sa
Parar ko ni pabugnaw pud sa imuhang hunahuna kay kini nga kini siya mura man gud siya og mutya sa tubig.
Oh.
Nya bugnaw ang imong hunahuna kung hay kuan ka kanini ang murag pungot ka permanente niya naani mo ni mabugnaw ang imong mga kaisipan kay Anaa man ang pabugnaw sa imuhang Mura man siya tubig.
Imong hunahuna. Tubig, murag tubig. Kaning kuan lingin kaning sa buli.
Kanang naang sa buli, murag magpadala siguro na pabuy na sa mga tanom nimo O paswerte kung naay kay mga tanom mga lubi mo na siya ka padala sa pabuy na.
Paboy na swerte, paswerte, no. Oh, mas tatay. Pawalay kuan, no.
Ah,
Kani pang panindot sa kuan mga tanom.
Oh, mga tanom, padaghan sa bunga sa imong tanom kay ang buli dili man gyud kuan guning buli, di man guni kaunon og kanang naang batol.
O dili bitaw, wala bitaw buli nga
Di gyud ni kaon og batol ni siya mo na nga naa nimo ni siya ang imong buli ay imong mga kalubian tingala ka nga Wa man gibat, wa man batula.
mutya. Walay kuan, walay kanang sana, walay walay dangan.
Wala gipangkaon sa mga batol.
May wala gyud say kuan kay na may mutya gud.
Ano siya. Kini pero papabugnaw sa una-una sa tao ni siya.
Na murag tubig.
Kung naitaw nga pungot kay sa imuha niya naa nimo ni mawala ang iyang kasuko kay mabugnawan man ang iyang panghuna-huna kay naa man nimo ning ang mga bugnaw nga mga mutya mutya sa tubig.
Ah, siya. Nindot sige kay tay, no. Mo ni mga bago ni tatay nga gamit, oh, sa Tatay Carling, oh. Galing pa siya sa bundok na bago lang kakatapos lang nila na mag-harvest ng ano, nyog, kupra. Nagkupra si tatay doon, kupras. O sa Bisaya, kupras, kupra doon sa ano, sa Tagalog. Ito yung bago niyang nakuha, mga kagimat, oh.
Mutya ng buli o isa ka mutya sa tubig, mga kagimat. Sa tatay. Shout out tay sa mga atong mga amigo tay nga mga antingiros.
Shout out sa atong Antingiros na to din ha nga sa nagkadindi nagkalain-lain nga mga lugar.
Mga Mutia Hunter.
Maayong hapon na lang o gabi kaninyong tanan din ha, mga kaagimat.
Kagimat. <laughs> Salamat kay tay, salamat sa bago na po nga atong kuan nimo tay, bagong interview ni tatay, bago na po yung nakuha sa tatay nga mga bagong gamit, mga kagimat. Maraming maraming salamat. Big shout out na lang sa lahat-lahat and thank you for watching and God bless sa ating lahat, mga kagimat.